Hi guys, it's me again, Wilma's Life. Yeah, kwento, may konting kwento lang po ako sa inyo. Ito pong kapaligiran nito ay akin pong nilalakad papunta po doon. Ayun yung po, nakikita niyo po yung waiting um, uh, area ng bus. Ayun po, oh. Kita niyo po yun. Ayun yung waiting. Nilalakad ko po yan hanggang doon. At ako naman po ay pupunta dito sa lugar na ito. Ayan. Diyan, hanggang, hanggang dyan po. Hanggang dyan. Ayan. Lalakarin ko po yan hanggang doon sa Walmart. Malayo din po. Ayan. From two thousand ten, two thousand seventeen po, uh, nag-quit na ako dyan sa Walmart. Ayan. Kaya talaga naman, double job kasi ako noon. Uh, seven years din ako na nanilbihan dyan sa Walmart. Ang akin pong, uh, ang akin pong trabaho ay sa bakery. Nagbe-bake ako ng uh, mga panning ng mga bread. Nagpapan po ako doon. At nag-i-stock. Uh, three years din ako sa bakery. Uh, bakery. And after that, nagpalipat ako sa produce. Produce, yan. Mga vegetable naman, mga salad, yan. Nagka-cut po ako ng mga vegetable. Ang buhay dito sa Canada ay masarap na mahirap. Dahil po, yan, ganyan nga, kailangan ay uh, sikap-sikap lang para makasurvive. Kasi hindi pwedeng uh, asawa lang ang mag-work. Hindi pwedeng plain housewife lang tayo dito sa wall, sa, sa Canada. Kasi kailangan natin magbayad ng mga insurance, insurance sa car, insurance sa, sa insurance life, mga ganyan. At syempre, kailangan kumuha ka ng sasakyan kasi pag ganitong weather, mahirap pong mag-wait sa waiting area ng bus at sa C-train. Talaga namang napakahirap, guys. At blessing na lang ng Lord at nakabili kagad kami ng car. Pero wala pa po kami bahay noon. Nangungupahan lang po kami sa Bonaventure Drive. Yan, sa third floor. Talaga namang walang elevator. Inaakyat namin ang lahat-lahat ng mga item na aming pinamili. At wala pa kaming sasakyan noon. Yung mga kasamahan ng asawa ko sa Weston Bakery, sa Weston, sa Wonder Bread, uh, ay isinasakay kami pag nakikita kami <laughs> naka-waiting sa bus. Yeah. At mga ilang months, yan, nakapag-work naman kaagad ako.
One month ako nakabakante kasi nagpasa pa ako ng mga resume sa bawat pinupuntahan namin. Lahat pinasahan ko sa fast food, sa Walmart, sa ano. Pero una ko naging work ang chopstick bar dito sa may Chinook. Ayan, pero naka one month lang din ako doon. At nagkaroon naman ako ng experience tungkol sa bakery. Kaya na-hire ako sa Walmart. And then sa housekeeping na until now ay two thousand ten, until now ay nagwo-work ako doon. Kaya talaga naman, yeah, blessing ng Lord ay buhos. Lalo kapag ka may faith ka na hindi ka pababayaan ng Lord. Kaya, ganun ang buhay sa Canada. Marami din hindi nagtatagumpay dito sa Canada. Dahil umuwi, dahil malamig daw. Totoo naman malamig. Ayan nyo, nakita nyo po? Buong kapaligiran ay may aircon. <laughs> May aircon. Kaya dito walang aircon. Pero yung mayayaman talagang may aircon kapag summer. Ang summer naman po dito hindi naman sobrang init. Parang Baguio lang ang style. Hindi nga lang ka, kainitan ng todo. Pero masarap sa Pilipinas, masarap din sa Canada. Pero kapag winter, pwedeng masarap sa Pilipinas dahil hindi ka lalamigin. Kaya talaga naman, sikap lang. At thanks God dahil ang mga anak ko ay nakasurvive na rin dito sa weather sa Canada. Dito na rin nakagraduate ang aking anak. At ngayon ay may asawa na. May asawa na silang parehas. Kaya kaya na rin nilang uh, tumayo sa sariling mga paa. Ganun naman dito. At thanks God dahil ang aking dalawang anak ay nag-help sa aming mag-asawa. Dahil kung kami lang ang magbabayad ng mortgage at mga budget, super mahal po ngayon ang bilihin. Super mahal. Kaya iyan, ganon ang aking kwento. Kaya teamwork naman sa buhay ng bawat isa. Lalo na kapag may pamilya at nakasama sa'yo yung mga anak mo, siyempre hingi tayo ng help para makatulong din sila kahit papaano. Kasi ang bahay dito sa Canada, hindi pa naman katulad sa amin, hindi pa naman sa amin dahil twenty-five years mo babayaran yon. O di ba guys? Ay naku, yan ang aking munting kwento sa inyo, ang Wilma's Life. To be continue na lang ang aking kwento. Okay, bye! Bye for now guys, and don't forget, follow my page, Wilma's Life, and YouTube channel. Thank you guys!